Hello guys! For today's video is ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ang vertical to horizontal. Okay. And guys, andito ako sa live ni Angelo Mix Vlog.
Man naman.
Naka-vertical yan siya guys. So just press the three dots sa itaas. Tapos lalabas, view channel.
Balhin na lang.
Pwede mo siyang i-like.
Thank you so much.
Then after that, pag ma-view channel mo yan siya, punta kayo sa kanyang channel, pindutin ang three dots. Ayan. Three dots sa right lower side. And then save to watch later. Okay. Then after that na i-save mo na, pindutin mo yung profile mo sa baba. And then, ayan, andoon ka na sa iyong channel. Hanapin mo yung playlist na watch later. Ayan. Okay, pindutin mo. Ayan na. Andiyan na sa watch later yung pangalan, channel ni Angelo guys. So, magiging landscape na siya, yung live ni Angelo. Okay, ayan. So, lahat ng mga link dyan na makikita ninyo is mapipindot nyo na. Yung nakapin, mapipindot nyo na yan guys. Ayan, lahat ng mga nagbababa dyan ng link na nakikita ninyo is mapipindot nyo na yan. Halimbawa, yung nakapin, pindutin natin, ayan. Then after that, pwede na kayo makapag-comment. And then, pwede kayong bumalik doon pa rin sa watch later, pabalik-balik lang. So, lahat ng mga link dyan is pwede nyo nang mapindot guys, dahil nagiging landscape na siya guys. So, that's all for today guys. Sana nakatulong. At sana meron kayong natutunan sa ating kunting tutorial guys. Thank you for watching. See you!